Alright, ito na yung rides namin. Galing kami Bugallon. So nag-stop over kami dito sa San Fabian. Ito yung rides namin na muntik na kaming uh, na side sweep, ano. Dahil nag-overtake kami at may nag-overtake pa sa amin na kotse. So ito, tingnan natin to. So dito banda, mabagal pa kami. Chill ride lang kami dito. So ayan yung nakapaint na overtake. Uh, hindi namin kasama yan. So ayan, overtake siya. Dito nakasunod ako kay Guido. Tapos sunod si Ariel. Sunod si Junior. Tapos yung nasa likod namin si Vince, yung Sniper one five five. So nauna na yung si Joel at saka si uh, Adrian. So ayan, uh, chill ride lang muna kami dyan. Dahil sa unahan may mga tricycle at saka
Si Sergio na na sweep.
mga sasakyan, maraming sasakyan dyan sa unahan. Kaya medyo mabagal kami dyan, traffic. So karamihan sa amin muntik na side sweep dyan. Dahil nga kaskasero yung kotse na yun. Di ko alam anong kotse yun. Basta yung ano, uh, kulay, ano yun, kulay maroon, ano? Kulay maroon yung,
Red.
ay kulay red. Kulay red pala. So dyan mabagal pa kami dyan. Yan, sunod-sunod kami. Guido, sunod Ariel, sunod si Junior, tapos sunod si Si ano ba na to?
Dito. Isa. Oh.
Si ano sunod niyan kay Junior. Sinusundan ni Junior si Adrian. So si Joel, nauna na si Joel. Tapos yung nasa likod natin si Vince. So yan, chill ride lang muna kami dyan. So vertical ko kay Gido. Sumunod na ako kay ano, kay Junior. Navertikan ko yung dalawang motor, si Gido at saka si Ariel. Dito sinusundan ko lang si Junior. So yung iba kong kasama nakasunod din sa likod. Yan, medyo mabilis na kami dito. Nasa eighty K P H na kami dito. Dito na yon, itong banda na yon. Ito nag-overtake namin ni Junior, ayun. Biglang umovertake din yung red na, ay maroon na kotse, ayun. So ayan, nagulat ako dyan. Tulala ako dyan. So ayan, dahil nakita rin nung kasama ko, sinundan nila. So sinundan ni Ariel dyan, kaya nag hinabol namin yung kotse. So si Junior muntik din dyan.
So right, tingnan natin ulit, i-review natin. Dalawa kami dyan. Ayun, nagulat nga si Junior. Ito na, hinabol na ni Ariel yan. So yan, nagkahabulan na kami dyan. Hinabol namin yung kotse na yun. So i-review muna natin. So dito nakapasok na ako dito sa white. Ayun, bigla siyang sumulpot. So ayan, nagulat ako dyan. Tapos ngayon, sa sobrang ang bilis namin dyan, tumatakbo na kami ng eighty dyan. Sa sobrang bilis na namin dyan. Ayan, sumunod, pumasok siya dito sa kabila. So ayan, natulala ako dyan. Tapos si Junior, muntikan din dyan. So yung iba namin kasama dun sa likod, muntik na rin sila kasi u-overtake nga rin dapat sila dun sa tricycle. So ayan, i-focus natin. Muntik na si Junior dyan. Ayan o, si Junior sinusundan nung ano, yung kotse na yan. Ayan o. Ayan, nagulat sila dyan. Dyan banda, binusinahan ko si Junior ng marami para marinig niya. So yun. Dyan, nagulat ako dyan talaga. Tapos si Ariel, nakita niya kasi kaming napinahan kami. Kaya hinabol niya to. Ayan, hinabol niya tong kotse na to. Tapos ngayon, nung naghabulan na, ayan, sumunod na rin sila Junior dyan. Kasi galit na galit nga sila. Kasi muntikan na talaga. Ayan, dyan. Sumunod na kami dyan.
Magaling siya mag-overtake siya na siya dyan eh.
Ayan.
Sa mga sasakyan.
Itong, oh, itong kotse na to, nagmamadali to. Parang, ayan. Ayan, singit na singit na yan dyan. So, ayan, hinabol na namin yan. Sobrang bilis. So, kaya nahabol namin yan dahil
Traffic sa ano.
traffic sa unahan. Pero kung hindi traffic yan, hindi na namin mahabol yan.
Bakit hindi mahabol? Sino bang mabilis? Yung sasakyan o ang motor?
Mabilis yung sasakyan. Matakbo ng one hundred forty yan. Ayan, dyan. So, so sobra ko ng ano dyan, inis. Kaya, yan, pinilit ko na nang mag-overtake dyan. Kasi gusto kong mahabol talaga yung kotse na yan. So, ayan, hinabol din ni Junior yan. Nakasunod si Junior sa amin, si Ariel, ayan. Yan. Dahil gusto nilang kausapin. Gusto ko nang basagin yung salamin yan eh. Dahil sa sobra kong galit. Ayan na, ayan na, nakasunod na kami sa kanya. Yan, yan yung plate number niya. Oh.
Hmm, bawal na pa yan.
Ito, mag-ingat kayo nitong sasakyan na to. Amerikano to, Amerikano no.
Mm. Kano, ka, kano.
Kala mo kung ano, oo, walang pakialam sa kalsada to. Oo, walang pakialam sa ano, nakasalubong, walang pakialam yan. Tsaka umu-overtake siya, alam na, alam niyang nasa unahan na yung sasakyan. Wala siyang pakialam sa mga motor. Yan, sinusundan ko pa rin siya dyan. Tumatakbo na kami dyan ng ano, ninety, one hundred. Ayan o, pinipilit niya ano. Yan. Ang bilis na ng takbo niyan. Yan yung plate number niya oh. So ingat kayo dyan sa kotse na to, itong kano na to. Yan, hinabol ko pa rin yan. Nakasunod si Ariel sa akin dyan. Ayan na, hinabol ko. Tapos ngayon, kinausap nung partner ko. Ayan, yan. Sinigawan namin yan. Ayan o, walang pakialam. Parang takot na takot siya sa amin. Dahil nga marami kaming naghahabol sa kanya yan. Overtake siya, overtake. Kaya nahabol namin yan kasi traffic nga sa unahan. Yan. Humabol na naman ako dyan. Yan. Kinausap na, na naman namin yan. Yan. Wala na kaming pakialam dyan kung may baril siya. So gusto lang namin kausapin siya eh. So ito, nahabol namin doon banda sa Damortis na to. Sa La Union.
Kibit balikat siya dyan eh.
Oo.
Sabi niya, pakialam ko sa inyo.
Oo. Yun nga, wala siya, sabi niya.
Sabi niya.
Wala si, wala daw. Nakita natin sa salamin, sabi niya.
Mm.
So yan, doon banda sa Damortis. Uh, gusto ko siyang ano,
Ano, ma- maraming, maraming ibig sabihin nun.
kausapin.
Pakialam, pakialam ko sa inyo. Eh ano ngayon? Ganon yung ano niya. Parang nag-sign of walang bahala siya.
Kaya nga, mm, wala akong pakialam sa inyo, sabi niya, parang ganun ang ano niya.
Ganon yung uh, sign sa kamay niya.
Ayan, nabol namin siya dyan. So sa sobrang bilis namin, ayan na si Ariel. So ayan, nakarating na kami dyan banda sa La Union.
Papuntang Agoo yun eh.
O, papuntang Agoo. So dyan sa may crossing kasi na traffic to. Yan, kinausap namin siya. Ayun yung magbaba ng salamin. Uh, pinto ano. Yan na, traffic na yan dyan eh. Ito, nakasunod na si Junior sa amin dyan. Sobrang galit.
Kasi nagulat din siya eh.
Oh, so ayan, ito na yung crossing papuntang ano, Rosario. Tapos ito, damo, papuntang Agoo. So nasa Damortis na kami. Ito na yung bayan ng Damortis. So dito, kinausap namin. So ayan.
Kausapin mo, Abing. Baba mo yung ano mo, gago ka. Muntik na mo. Putang ina. Putang ina mo, gago ka. Baba ka. Kano, putang ina, kano. Muntik na sila Rose. Amerikano, Bombay, shit.
So ayan, sa sitwasyon na yan, pinabayaan na namin siya. So ang payo ko lang sa mga nakamotor, ingat na lang tayo. So hindi naman natin maiwasan yung aksidente, pero ingat na lang tayo talaga. Sa mga ganong ano, sitwasyon, hindi natin maiwasan. So ayan, nag-usap na kami dyan, Junior, na ayun, sabi niya, ayun na, muntikan na tayo. <laughs> Puta.
Bombay no be?
Kami din.
Amerikano?
Pati kayo tayo
Oo.
Putang ina, gulat ka ako tayo. Tapos bigla rin ako bigla kay John.
Basagin ko sana yung salamin eh.
Tinamaan tayo doon. Wala, kawawa tayo. Tuloy natin.
Oo.
Hindi na rin ito pwedeng pabayaan ng
Tumalon na siya. Tumalon na siya.
Paano nakabito naman yan, di ba?
Oo.
Kami una. Kami una yun. Kami una. Dito na oh. Bus kayo.
Gago, muntikan na yung dalawa. Siningitan na yung dalawa.